Oo.
Hello guys! Good evening! Nagluto ako ng pansit ngayon guys. Ayan, nagkulo-kulo na siya. Hindi ko na vlog yung una-unang pag-isa ko guys. Sa pagtubig na ako kasi nabisi kami kanina. Ayan, ito yung pansit. Ito yung aking sahog. Mayroon akong Baguio beans. At saka mayroon akong uh, carrots and bell pepper. Tapos mayroon akong uh, Arabic Saria. Ito yung ginagamit namin para sa ano, para sa pansit. At saka syempre mayroon akong mayroon akong repolyo guys. Ayan, magluluto tayo ng pansit. Kasi nandito ako ngayon sa kabilang bahay, ang daming ginagawa. Lutuan ko ako mga amigang gwapa ng pansit. Ayan oh. Hmm. Busy siya.
Kabisig punit sa basura.
Luto sa akong pansit guys.
Luoy kay sila dire. Yamukat sila ilang trabaho.
Luoy sila, nayamukat kay ang tawon.
Pirmi man sila bisan pag Huwebes.
Ayan, mag magpapansit ako.
Nag, ano, nang hingi ng tulong.
Ayan guys, nalagay ko na ang uh, baka nagtaka kayo guys, maraming tubig kasi uh, gawa ng iba yung pansit dito, kaya yan.
Nagmasa. Ah! Ang kanita Iris, kuhaan niyo na to kay basi mapriso ta di. <laughs> Manaog siya, wala ka. Chiri!
Mamaya ang ayan guys, kumukulo na siya.
Chiri! Tingnan ko na wa man ito dali diri. Nabuligin niyo na to kay mapriso ta di. Wow!
Yan guys, yan. Tapos ilalagay ko na siya, ito ang ito siya ang aming yan, pakuluin lang natin guys, tapos ihulog natin yung ano. Lutuan natin sila ng pansit. Ayan guys, hinahalo-halo ko na siya. Ito kasi kailangan kasi maraming tubig kasi itong noodles ng ano, kailangan pa to siyang maluto ng maayos guys. Ayan. Hintayin lang natin ang ating Arabic na pansit. Ayan guys. Ayan. Haluin ko muna siya.
Is the Iris?
Ayan guys, may magbibideo na sa akin.
Dai Marlene, video is the Iris.
Ayan. Ayan guys, dito tayo. Dito lang muna tayo sa niluluto natin. Kasi,
Ang sarap ng pansit.
ayan guys. Ah, ito kasi guys, medyo ten minutes pa siguro bago siya maluto. Kaya ang tubig, ang tubig ng pansit, mag-a-absorb pa siya dito sa noodles guys. Ayan. Kasi mga gwapang Pilipina, lutuan natin ng pansit. Ayan. Mag-absorb pa kasi to. Yan guys. Malapit na yon. Ah, matutuyo pa yan siya guys kasi gawa nga ng yung pansit, ano siya, yung Arabic na noodles. Medyo makapal siya guys. Kaya para-paraan ang paggawa ng pansit ba. Ayan.
Ah, ada botol full.
Ah, pakuluin lang natin guys. Takpan muna natin saglit. Ayan. Tapos, siyempre, andyan kami. Yan kami guys. Sana maulit muli.
Wala man na sa gina ano sa iyang ba. Ate ah, di ate ah.
Ayan oh. Ayan si Tita Mary Hope.
Hmm.
Bising-busy. Yan si Inday Ami, bising-busy. <laughs> Si Pastor Charlie. <laughs> Dito ako ngayon sa harapan ng ano guys, kasi nga nagluluto ako ng pansit. Ayan.
Grabe ba?
Pansit, pansit, pansit. Ayan guys, after ilang minutes, ganyan na siya.
Hindi sila guro mapuli.
Sila nga ba ano ba?
Ah, kailangan ano kasi hindi pa siya luto yung ano, yung pansit. Ayan. Pag dito tayo sa Middle East guys, kailangan masipag tayo magluto kasi magugutom tayo. Mamaya konti pag na ano na siya, nawala na yung tubig, ilagay ko na siya yung ano, repolyo. Medyo matigas pa kasi siya guys.
May mayap.
Ayan guys, nilagay ko na ang repolyo guys. Maluluto na yung pansit namin. Ah, bali yung manok niluto ko muna siya ng forty-five minutes kanina. Hindi ko na videohan kasi na-excited akong gisahin. Tsaka walang maghahawak, mahirap. Ang hirap kayang mag-video guys na ano, walang naghahawak. Ayan, ayan na guys, ang pansit guys. Malapit na siya.
Wala.
Yan.
Ah, sila dai?
Wala ko na may apple daw.
Malapit na, malapit na yung pansit guys.
Sila ron mama. Guli may apple ana.
Ayan guys.
Oh, kaya na bad trip tigil ang nanay.
Ayan guys.
Bad trip ang nanay.
Wow. Yum, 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 yum. Ayan na guys. Ayan na.
Muna sila taon.
Ayan na guys. Naluto na ang pansit.
Bad trip ang nanay, na bad trip.
Ara tayo mo tayo. Twenty-three ka na.
Ayan na ang pansit ni Inday Iris.
Nanay niya na bad girl.
Ayan na guys. Ayan.
Ay, Diyos ko, mga bata, mga sikat.
Ayan guys. Thank you for watching.
Dahil pa na, day.
Thank you for watching guys.